Kumusta mga ka-atletiko? Kompleto na ang matchup para sa Western at Eastern Conference Finals sa N B A twenty twenty-three twenty twenty-four season. Nagmistulang Day of the Upsets ang mga nangyari sa huling araw ng semifinals round dahil ang mga lower seeds ang nanalo sa kapanapanabik na matchup. Sa unang Game seven match sa pagitan ng Indiana Pacers at New York Knicks ay maagang nag-dominate ang koponan na pinangungunahan ni Tyrese Haliburton at Pascal Siakam. Sa pagtatapos ng first quarter ay double digit agad ang naibao na kalamangan ng Pacers at hindi na nila ito binitawan pa. Sinamantala ng Pacers na injury plagued ang Knicks. Sinubukan maglaro ni O G Anunoby pero nilabas rin makalipas ang limang minuto. Maging si Josh Hart at kanilang superstar na si Jalen Brunson ay binigay ang lahat sa court kahit pabugbog na ang kanilang mga katawan. Kung hindi lang nagkaroon ng hand injury si Brunson ay posibleng iba sana ang naging ending ng matchup na ito. Lalo pat siya ang leading scorer sa buong playoffs na may thirty-three point seven points per game. Ngayon ay haharapin na ng Indiana Pacers ang nakapahinga na Boston Celtics. On paper, ang Boston Celtics talaga ang perennial title contenders bago pa man magsimula ang season. Paano ba naman kasi ay up and down their roster ay talagang walang tapon. Ang kanilang mga acquisition bago magsimula ang season sa kanilang pagkuha kina Jrue Holiday at Kristaps Porzingis ay ang nagselyado na magkakaroon sila ng mahabang playoff run. Ngayon ay haharapin nila ang Pacers na kung tutuusin ay nag-overachieve ngayong season. Kung titingnan ay isa ang Pacers sa may pinakamadaling pinagdaanan para makapasok sa conference finals. Nilabanan nila ang Bucks na hindi naglaro ang star player na si Giannis Antetokounmpo. Gayon din sa Knicks na sobrang depleted ang lineup na kahit ang mga active sa roster nila ay injured din. Kaya naman Boston Celtics ang magiging true test para sa Indiana Pacers, na sa tingin namin ay may slim chance lang ang Pacers para maipanalo ang serye kontra Celtics. Tingin namin ipagpapatuloy ng Boston ang kanilang pagdomina sa Eastern Conference at patataubin ang Pacers four to one para makabalik sa finals. Next naman ay ang new kids on the block na Dallas Mavericks versus Minnesota Timberwolves. Hindi biro ang pinagdaanan ng parehong koponan para makapasok sa Western Conference Finals. Para sa Dallas, kanilang tinalo ang resilient at top seed na Oklahoma City Thunder kung saan muntikan pang umabot sa Game seven ng serye kung hindi lang na-foul ni Shai Gilgeous-Alexander si P J Washington. Sa Minnesota naman, hinabol nila ang double-digit lead sa fourth quarter para mapataob ang defending champions na Denver Nuggets na pinangungunahan ni three-time M V P Nikola Jokic. Kaya naman talagang kapanapanabik ang matchup na ito at mukhang mahihirapan pumusta ang mga fans dahil kahit sino ay pwedeng makuha ang serye na ito. Kung titingnan, parehong may matinding superstar ang dalawang koponan sa katauhan ni na Anthony Edwards at Luka Doncic.
Hindi rin biro ang kanilang supporting cast. Para sa Dallas, nandyan ang best closer sa N B A na si Kyrie Irving at pinatunayan din ng mga bagong dagdag sa Mavs na sina Dereck Lively, P J Washington at Daniel Gafford na kaya nilang tulungan ang Dallas makaabot sa finals. Hindi rin pipitsugin ng Timberwolves. Nandyan pa rin ang arguably best three-point shooting center na si Karl Anthony Towns, pati ang four-time best defensive player of the year Rudy Gobert. Pumutok din ang kanilang mga off-the-bench players tulad ni Naz Reid at Jaden McDaniels. Mahirap pintahan ang serye na ito, ngunit kung healthy ang parehong roster, sa tingin namin ay lalamang sa experience ang Dallas Mavericks. Dati nang nakapasok sa W C F ang Dallas noong twenty twenty-two lang sa pangunguna ni Doncic. Kung ikukumpara ang roster nila noon kaysa ngayon, higit na mas lumakas sila dahil marami ng katulong si Luka. Pero hindi rin naman dapat i-count out ang Timberwolves. Ngunit bata pa si Ant at posibleng ma-pressure ito sa big stage. Kaya kung kami ang tatanungin, pabor ang serye na ito sa Dallas. Ngunit kung aabot sa Game seven ay posibleng makasilat ng Timberwolves. Kayo mga ka-atletiko, anong prediction nyo sa finals ng dalawang conference sa N B A? I-comment nyo na yan.